Yung laging paalala ng Department of Labor and Employment na sumunod po sa mga itinakdang occupational safety and health standard. Unang-una, ah, kung nasa labas po sila, gam- gumamit po ng tamang P P E o ka- kasuotan. Ah, pang- pangalawa po, yung proper hydration. Ah, at um- umiwas po dun sa ah, mga risk na pwede po nating ma-encounter sa mga daan, ah, lalong-lalo na po sa mga sakahan at palaisdaan.
Mhm.
So, yung, yung pagtama, yung tama pong paggamit ng mga P P Es ay napaka-importante.
Hmm. Mm. Tama, ah, na-mention po ninyo, Usec. Actually, yung tanong ko sa iyo eh, kung ano yung occupational safety and health standards. Pero para po sa mga hindi sumusunod, because I assume na chine-check naman po ito na sumusunod talaga sa standards, no? Para sa mga hindi sumusunod ay ah, ano po ang penalty o ano ang consequence?
Well, <laughs> tama po yun. Naka, nakapaloob po sa ating Implementing Rules and Regulation ng Republic Act eleven zero fifty-eight, yung mga willful failure o ah, yung willful violation po ng tinatawag nating Occupational Safety and Health Standard ay may karampatan po itong penalty. Pero kami naman po sa Department of Labor and Employment, mas hinihikayat namin na sumunod yung mga kaysa naman ma-penalize mga employer. Medyo po kasi mabigat po yung penalty, ah, forty thousand per day. Ah, hanggat hindi po na-correct yung violation ay tatakbo po yung, yung penalty. So mabigat din po yun. So mas maigi na lang sumunod kung wala po silang kakayahang makasunod.
Hmm.
May mga technical assistance naman po ang, ang Occupational Safety and Health ah, Center. Ganun din po ang DOLE para makatulong po sa kanila ah, sa pag-comply po ng mga takdang Occupational Safety and Health Standards.
Ah, mabuti naman po at meron naman palang aasahang tulong at guidance.